Guys, karon guys nata sa atong kamaisan. So ang akong gi-vlog sa una guys na nga tong anak ko nga nata sa akong balay nga wa na human kanang duha ka buok. Subayon akong mais kung dagko ng bunga kay nangatumba man titong uban. Tala. Mao niya akong first nga kamaisan guys. First. Sunod dayon ni guys. Sunod.
Pagahan. Dere oh. Ito din oh.
Dini dayon guys kay gagmay pa guys ay gagmay pa oh gagmay. May pa guys. Tapos ay dako dako ni guys kana batang pwede na bitang batong pa guys. Dali dali guys. Mera guys. Oh guys. Dako dako.
Eh, paduli sa mais. Paduli ikaw ba ikaw?
Ha?
Paduli ka sa mais. Thumbnail. Ada yung now. Duol gid duha.
Tara guys. Dako na. Dapat yan tong dako pa diri guys diri. Dali na guys. Kaya
Dire tama no.
Tara guys oh. Dako kaayo. Tara diri guys. Ano to? Dura guys oh dagko. Nangatumba guys. Nangatumba. Dagko nang ta nangatumba lang. Tag tag taga kita nako kay duha usahay kay tulo usahay kay upat ang bunga.
Ligo.
Akong iro. Subayon nako akong iro kay basig na unsa na turon.
Hindi mo nagabantay sa balay.
Daghang kag tae.
Kaya bye-bye na.
Bye-bye. Subscribe sa among channel guys. Bye-bye.